Uy, Mare, saglit lang.
Oh. Mm.
Hinto muna tayo, nakakapagod. Alam mo ba, naririnig mo ba yung mga bali-balitang may titira na do dito sa malamansyong bahay na to?
Ah, ma'am, dito na po tayo, ma'am.
Mm, thank you.
Ay, taray. Tagal din wala nakatira dyan. Sino kaya? Maraming pera siguro yun.
Ay, for sure. Sa laki naman nito, ma-afford niyang maano yan, rentahan, di ba?
Oh, kaya nga. Kung may pera lang ako, binili ko yung bahay na yan eh. Teka nga lang, ang bigat-bigat. Kaya, kaya nga tayo lumabas para ilakad sila tapos nagpapabuhat. Ay, ayan na ata yung titira.
Kaya nga eh.
Ah, baba na. Ouch! Mm. <laughs>
Ay, teka lang.
Uy!
Ay, kailan? Hoy!
Bakla ka!
Ano ginagawa mo dito, ha? Wala ka bang trabaho sa parlor ngayon?
Oo nga.
Di ba ikaw yung nag, nagpa-parlor nung dati dun sa kanto?
Ginupitan mo nga ako dati eh.
Oo. Ang tagal mo na wala! Ano ginagawa mo dito? Ginagala. Huwag mo sabihin nagbukas ka na naman ng parlor dyan. Diyan ka ulit pwesto. Ang tagal nito na wala, no?
Kaya nga, wala na nagugupit sa akin. Ako po.
Ah! Hindi niyo pa ba alam? Akala ko ba magaling kayo sa mga chismis?
Ay, ay, grabe ka, ha?
Eh, hindi niyo ba batid na bahay ko yan?
<laughs> Nagpapatawa to.
Ay, baka naman bagong katulong sa bagong titira dyan.
Ay, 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 sabagay, sabagay.
Tama.
So, ikaw yung bagong katulong nila.
Tama.
Ayaw mo na mag-parlor?
Alam niyo, bakit ba ang hirap sa inyong paniwalaan na bahay ko nga yan?
<laughs> Hoy, baka nagpapanggap ka lang, no?
Ganyan.
Tingnan mo ang itsura mo.
Diyosera, paano kikita yung salon mo ng pambili ng bahay na yan? Ipipitsugin lang yun.
Totoo. <laughs>
Eh, ba syempre naman, no? Umasenso ako kasi nagsikap ako sa buhay. Ayun, marami na akong mga business ngayon. Kaya nga, nakapagpatayo ako ng sarili kong bahay at saka may kotse pa ako.
Hoy.
Baka totoo. Ay, totoo, totoo ba? Kaya ka ba nawala kasi yumaman ka?
Ay, nako, paulit-ulit. Oo nga.
Hoy! Alam mo, gumaganda ka ngayon. Ang laki ng ginanda mo, no?
Kuya nga, pumuputi na rin siya, no?
Hmm.
Ay, ala.
Uy, sabihin mo sa amin anong sikreto mo, ha? Mamaya.
Aba, syempre naman, i-reveal ko kung ano sikreto ko.
Ay, excited kami.
Kaya nga, uy, pasyal kami dyan minsan, ha? Chika-chika tayo. Siguro yung parlor mo, may salon ka na ngayong malaki, no?
Ay, ano ka ba? Hindi lang malaki. Sobrang laki. Tsaka marami na akong mga branches everywhere.
Talaga? Ay, pwede. Baka yung mga kamag-anak natin doon sa ibang lugar, nandun siya, yung salon niya.
Oh, sa, sa...
Pwede nating ipaano doon, di ba? Pwede nang papasukin.
Ay, oo, bigyan mo naman kami ng discount, di ba naman? Lagi mo naman kaming suki nun sa parlor mo.
Aba, sige, sige, sure. Wala problema.
Ah, bait-bait mo talaga hanggang ngayon.
Kaya nga eh.
Oh, siya, sige na, ilalakad na lang namin itong mga aso namin, ha? Tapos, dalaw kami sa'yo minsan.
Oh, sige. Ingat kayo. Ingat sila sa'yo. Sa inyo.
Ah, ano pala pangalan ng aso mo?
Ah, pangalan ng aso ko? Koki. Ito yung aso kong pangalan, Koki.
Ah, ganda ng koki mo.
<laughs> Nga.
<laughs> Ah, siya, sige na.
Tara na.
<laughs> Una na kami, ha?
Sige.
Ay, why, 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 naglalakad?
<laughs> Hmm.
<laughs> Nakakatawang bakla.
Biruin mo nga naman. Yumaman yung baklang yun. Siguro nakapangasawa ng... Ay! Ang iingay nyo! Nakapangasawa ng foreigner yun.
Naku, itong mga aso. Ay, ewan ko ba, but at least, nauto natin kanina, di ba? Mabuti lang change mo yung topic.
Kaya nga. Alam mo, mapapakinabangan natin yan eh. Pwede tayo makapagpasalon ng libre sa salon niya.
Ay, tama.
So, gawin natin, makipagplastikan muna tayo.
Anong gagawin mo?
Tapos, ipagluluto ko. Para naman isipin niya mababait tayo, di ba?
Ay, bongga yan, Mare. Sige, gawin natin yan. Ano? Kailan natin ba uumpisahan yung uto-uto mood?
Mamaya ng gabi agad. Ikaw, may naisip ka ba?
Mamayang gabi? Ay, ako, support lang ako sa'yo. <laughs>
Ah, sige. Sabihan kita ha, pag pupunta ako doon, iti-text kita.
O sige, sure. Nako. O ano na?
Sige na, tara na.
Tara, tara. Shh, shh, tara, tara.
Ay. <laughs> Sino yan? Yes? Sino po sila?
Ay, hi, Mars! Pasok na ako, ha. Alam mo, may bitbit ako para sa'yo, oh. Pinagluto kita. Alam mo, masarap yan.
Ay, <laughs> taray ah. Pasok ka agad dito sa loob ng bahay.
Ay, and alam mo kasi, Mars, pag kapitbahay, pag bagong kapitbahay, dapat wini-welcome.
Ah.
Kaya ayan, masarap yan, kainin mo yan, ha. Kasya to hanggang bukas.
Ay.
Tsaka alam mo, Mars, ang ganda ng bahay mo, ha. In fairness, ang laki!
Ah. Ay, ano? <laughs> Ano ka ba naman? Siyempre naman, dahil to sa pagsisikap at pagpupunyagi ko.
Ay, talaga?
Mm-mm. At saka,
Baka naman nakapangasawa ka lang ng foreigner, <laughs> hindi ba?
ay, ano ka ba? Hindi. Dahil yun sa, may, marami na akong mga business, ganyan, di ba?
Ah, okay.
Siya pala.
Hmm.
Ano nga pala yung sadya mo dito?
Wala lang. Gusto ko lang i-welcome ka dito sa ano, sa sa bago na, sa village natin.
Ay, salamat sa pagkain, ha?
Oh, you're welcome.
Pero, alam mo, Mars, matanong ko lang, hindi kaya magsiselos si Eden yan?
Mm.
Kasi alam mo, alam mo naman yun, di ba? Mas close kayong dalawa, baka naman mamaya.
Ay, hindi yun. Ano ka ba?
Pero sa bagay, pero sa bagay, Mars, alam mo kasi, may sinabi siya sa akin.
Kaibigan kami.
Ito, ito, sa atin, sa atin lang, huwag mo nang ipaabot sa kanya.
Si, si Eden pumunta siya dito?
Oo!
Ay, hindi niya nasabi sa akin.
Alam mo, may naichika nga siya sa akin eh, na gusto niya pumunta kaming dalawa sa ano, sa Boracay, nang kaming dalawa lang, nang hindi ka daw kasama.
Eh?
Oo.
Sinabi niya yon?
Oo nga. At saka marami pa nga siyang, ano eh, gustong puntahan namin eh, na kaming dalawa nga lang daw. Tsaka pupunta din daw kami ng bar.
Eh, bakit daw hindi ako isasama?
Ay, aba, yun yung hindi ko alam. Nagulat nga rin ako nung...
<sighs> Alam mo, huwag kang nagpapaniwala dyan kay Eden. Sa gagala kayo? Saan? Sa Boracay? Wala <laughs> namang pera yun. For sure, ikaw magbabayad. Alam mo, tsaka huwag ka magtitiwala dun. Plastic yun. Ang dami niya nga sinasabi sa akin kanina nung bago ka dumating. Dumating ka sa sasakyan, sabi niya.
Ah?
Sabi niya, pagkapasok mo sa bahay, eh, mukhang pumatol ka lang daw sa ibang lahi, kaya ang dami mong pera.
Ah?
Tsaka sino naman daw papatol sa'yo? Siguro ginayuma mo.
Ah?
Oo!
Talaga, Mars? Sinabi niya yun sa akin?
Oo naman, bakit naman daw papatulan ka ng foreigner? Eh, mas maganda siya sa'yo. Eh, di sana siya na lang. Pag nakita niya daw yung kung sino man pumatol sa'yo, aagawin niya.
Ah, <laughs> abay, wala hiya pala talaga yung babaeng yon.
Ay, nako, kaya, kaya naman pala hindi nagsabi sa akin na pupunta siya dito.
Ay, nako.
Ay.
Nakipagplastikan lang pala sa akin yung babaeng yun.
Ay, oo.
Alam mo, Mars, nako. Pag nakita ko ulit yun, <clears throat> na, na, ma, sinasabi ko sa'yo.
Kaya nga, Mars, sabi ko sa'yo. O siya, Mars, mauna na ako, ha. Eh, ito yung ano, ito yung ulam mo, masarap yan. Huwag mong i-share yan kay Eden, ha.
Ay, no.
At saka, isa pa, pagka nag-open yung salon mo, ha. Alam mo na, customer mo ako.
<laughs> Ay, Mars, huwag ka mag-alala kasi simula ngayon, pinuputol ko na yung ugnayan namin ni Eden.
Hmm.
Ayoko na makipagkaibigan sa kanya.
Ay!
Plastic lang pala yung babaitang yon.
Totoo! Wag na wag. Eh, siya, sige na. Kahit ako, hindi ko na rin kakaibiganin yung babae na yun. Humanda siya sa akin. O, sige na. Alis ako, ha?
Thank you ulit sa food, Mars, ha?
Ay, you're welcome, Mars. Bye!
<laughs> See you later tomorrow. <laughs> Another day.
Marimar! Marimar!
Ay, bukas.
Ay,
Ay! Ay!
Hoy! Bakla ka! Hoy, kamusta ka na?
<laughs> ano ka ba? Okay lang ako. At saka, ikaw, ikaw, kumusta ka na?
Okay lang. Ah, siya nga pala.
Pero, wait lang. <laughs> Bilib ako sa'yo, ha?
Bakit?
Pumapasok agad-agad ng pinto kahit hindi pa pinagbubuksan. <laughs>
Ano ka ba? Para naman tong hindi tayo magkaibigan. Ay, suki mo ako dati sa parlor mo, di ba? Ay, ito na nga.
Um,
Nagdala ako ng ice cream. Alam ko naman sa panahon ngayon, mainit at bago ka pa lang dito, medyo siguro sira na yung mga aircon. So, pampalamig to.
ay, napakabait naman.
Tanggapin mo na.
Napakabait naman ang kapitbahay ko.
As always. Ah, oh, bakit?
Uy, alam mo ba na dumalaw dito si ano, si Kumaring Virgo.
Ano? Kailan?
Ah, Kanina lang.
Kanina?
Mm-mm.
Eh, bakit hindi niya sinabi na pupunta siya dito?
Ay, naku, hindi pala niya sinabi. Naku, napakas makasarili naman ng ganon. Pero alam mo ba, may naikwento siya sa akin eh.
Ano?
Alam mo ba, may gusto siyang, ano, may gusto siyang puntahan na ako lang daw yung gusto niyang kasama. Pupunta daw kami ng Boracay nang kaming dalawa lang.
Ha? Talaga sinabi niya yun?
Mm-mm.
Eh, bakit hindi niya sinabi sa akin?
Ay, naku, hindi ko rin alam. Naku, ano ba namang klaseng kaibigan yung ganun, no? Na nagplano-plano pero hindi ka kasama. Hala.
Ayun na nga. Nako, yan talaga si Virgo. Huwag ka magtitiwala dyan. Ah, meron ba siyang binigay sa'yo? No? Kahit ano, pagkain or something?
Ay, oo nga, meron nga. Meron siyang dalang pagkain.
Ito ba?
Ay, oo. Hindi ko pa nga nakakain eh. Ano, gusto mo kainin?
Ay! No! Wag na wag mong kakainin yan.
Ha?
Siguro, may lason yan o di kaya, may gayuma yan.
Ha?
May maging sunod-sunuran ka sa kanya.
Ha?
Wag na wag mo yan kakainin. At alam mo, masama yung ugali nun.
Ha?
Hmm. Alam mo ba kanina? Di ba? Umuwi ka, nakita ka namin.
Oh!
Alam mo yung sabi niya? Ikaw daw, ang pangit-pangit mo, kasi pangit ng ugali mo.
Ha?
O di ba? Ang sakit nun? Kaya mabuti na lang, napunta ako dito at hindi kami nag-abot dito. Siguro, ay, nako, ewan ko na lang. Basta naninira siya sa'yo.
Talaga ba sinabi niya sa akin yun?
Oo! Tapos daw ikaw, lumandi ka lang siguro sa napakayamang lalaki. Kaya meron ka ng ganito kalaking bahay.
Ah, teka lang ha.
Ah.
Pero tago sa puso yung mga sinasabi mo tungkol sa akin eh.
Kaya, wag na wag ka nang magtitiwala doon. Kaya tayo na lang pumunta ng Boracay. Huwag natin isama yon.
Napaka-plastic pala talaga ng babaeng yon.
Totoo! Kaya,
Kaya, hmm, ito tandaan mo, sa oras na makita ko ulit yon, mag-cross yung landas namin, hindi ko palalampasin yung mga balitang sinabi mo sa akin ngayon.
ay, wag na wag talaga. At isa pa, wag mo na yung papatuloyin dito, ha? Naku, sinasabi ko sa'yo.
Eh, hindi na talaga.
Baka magnakaw pa yun.
Ay, hindi na.
Alam mo ba, nung mga bata pa kami, alam ko yan. Magalaw yung kamay niyan. Baka kung ano-anong, hmm, ano-anong nakawin sa'yo dito.
Magulo yung kamay? Paano magulo?
Ma- magalaw, magalaw yung kahit ano makita, kukunin.
<laughs> Magnanakaw?
Oo, yun, yun, yun. Kaya, mm, kaya, yan, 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 yung ice cream na dala ko. Fresh yan from the grocery. Pwede mong kainin.
Kasing fresh ko?
Oo! Kaya, kainin mo yan. Pampalamig, papakalma. Okay?
Naku, maraming salamat ha. Naku, buti na lang talaga nalaman ko na plastic pala talaga yung babaeng yon.
You're welcome. Pero Beshi, pwede ba natin kainin yung ice cream?
Ah.
Ang init eh. <laughs>
Ma- makikikain ka rin. <laughs>
Ay, wag na lang, wag na lang. Nakakahiya naman. Nakabala pa kita kumuha ng kutsara tsaka baso. <laughs> Oh, ano, alis na ako. Basta ha, mag, mag-contact na lang tayo pag pupunta na tayong Boracay.
Sige. Sige, mag-contact tayong dalawa, ha? <laughs>
<laughs> Ay, hindi ko pala dala yung phone ko. Next time na lang, kunin ko number mo.
Sige.
<laughs>
Ah, sige. Go away. <laughs> Go away. Na, na,
Ito naman, masyado naman para naman pinapalayas ako. O, sige na.
no, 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 no.
Punta na ako dun ha. Ah, ah.
Beso. Beso. Come, come, come over.
Ay, ganun-ganun lang ba?
Come, come. No, no, no. Come closer.
Bawal kasi baka may ano, sensitive, sensitive.
No, no. We are Beshi. Come closer. Uh, closer.
Ah, kita.
Ah. One more time.
Ay, no more, no more time, no more time.
Ah, we're Beshi.
Ay, sige na, Beshi, magpalamig ka na. Ha?
Bye, Beshi!
Manta talaga. Pirgo niya.
Tama na. Hi!
Hoy!
Anong ginagawa mo dyan, ha? Sinisiraan mo na naman ako?
Ikaw!
Kapal na mukha mo? Magpaplano ka pupunta ng Boracay? Kayong dalawa lang?
Ah, ganun? Eh, bakit nandito ka rin ulit? Eh, di ba? Pumunta ka na dito?
Pumunta ako sa, pumunta ako sa bahay niyo, wala ka doon! Kaya alam ko na nandito ka, sinisiraan mo ko.
Oy! Ikaw, pumunta ka ulit dito para sulsulan ulit si Marimar.
Ano susunod?
Ganun ba? Ha?
Ikaw nga nauna dyan? Kapal na mukha mo talaga?
Talaga? Eh, bakit? Narinig ko kay Marimar, sabi niya, kayo lang daw pupunta ng Boracay? Ano to?
Ay, ikaw nga daw nagsabi nun eh!
Hoy!
Backstabber ka, alam mo yon, ha?
Ikaw, troublemaker ka talaga. Kahit kailan!
Ikaw ano na sinasabi mo? Ganyan pala yung ugali mo? Anong klase kaibigan ka?
Hoy! Ikaw ang anong ugali? Anong...
Ah, bakit? Ha? Totoo. Oh, ayan, si Marimar! Halika rito, Marimar!
Ngayon, makikita natin sino nagsasabi nito.
Marimar, huwag ka magtitiwala dyan. Ha?
Ay!
Traidor yung babaeng yan. Kung ako sa'yo, ako na lang kaibiganin mo. Huwag yan.
Hoy! Sino? Sino ang traidor? Sino unang pumunta dito? Di ba? Ikaw?
Ikaw kaya?
Ikaw nanulsol! Ikaw yung plastic!
Ikaw! Si Bijay, Marimar, sabi mo, sino na una dito? Ha?
Ah!
Huwag ka magtitiwala dyan sa babaeng yan. Ako!
Ah!
Sisiraan ka.
Tumigil lang! Tumigil kayo! Naririndi na ako sa mga... sa mga boses niyo!
Bakit ba?
Ano ba? <laughs>
Bakit ka natatawa? Ipagtanggol mo ko! Sinisiraan tayo!
Ay, hindi. Kami ang friends.
Hoy! Anong friends? Hindi kayo friends!
Tumigil na kayo! Wa ah!
Eh kasi, masama yung ugali nito eh.
Wala akong kaibigan sino man sa inyo!
Ha?
Hoy! Tapos kitang dala ng ulam?
Oh?
Kaya dinalhan pa kita ng ice cream?
<laughs> Alam nyo, ginawa ko lang pakisamahan kayo kanina, pero plastic yon.
Ano plastic?
Oo!
Bakit? Nagulat ba kayo? <laughs> Aba, effective! Effective yung ginawa ko. O, tingnan mo, di ba? Nag-away-away kayong dalawa.
Hoy! Bakla ka! Ba't mo ginawa sa amin yun, ha?
Pasalamat ka nga, gusto ka namin kaibiganin eh.
Ay, nako! Bagay lang sa inyong dalawa yun, no? Alam ko naman na pinaplastic nyo lang ako, eh.
Eh, mas maigi na nga yung pinaplastic ka kaysa wala kang kaibigan.
Oo nga.
Eh, kailan ba naging mabait kayo sa akin, ha? Eh, ngayon lang naman na may pera na ako. Eh, di ba dat?
O kaya nga.
Eh, di ba dati nga? Nilait-lait at hinuhusgahan yung pagkatao ko.
Hoy! Naging part kami ng pagyaman mo, no? Naging customer mo kami.
At saka, kung hindi ka namin nilait-lait, sa tingin mo mayaman ka ngayon, kaya dapat nagpasalamat ka sa amin.
Totoo! True!
Ay! Ano ipagpapasalamat ko sa inyo? Yung pang-iinsulto nyo sa akin? Ha?
Hindi yun insulto! That's fact. Kasi totoo naman!
Hoy! Ay, hay, hay! Para sabihin ko sa inyo, kaya ako yumaman dahil sa pagsisikap at pagpupursige ko!
Hoy, ikaw, nagsikap? Naku, malabo yun. Nangabit ka lang ng mayaman na matanda.
Oo, foreigner.
Ho.
<laughs> Pero at least, di ba? Napagsabong ko kayong dalawa. Tama lang yun sa inyo. Pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga ugali nyo. Mga kaplastika na mga bublok na mga ugali nyo.
Ah, bulok pala ha. Munda ka!
Hmm?
Pag ikaw ha, pag ikaw lumapit sa amin, masasaktan ka talaga.
Ay, pues hindi ako lalapit sa inyo.
Akin yung kaldero ko!
Ah, kaldero. Wala ka ng kaldero dito. Binenta ko na.
O, tignan mo! Grabe!
Papabarangay kita! Humanda ka! Huh?
Pabarangay mo!
Go ahead.
Magnanakaw ng kaldero! Muna! Mm!
<laughs> Gigil si Eden, no? <laughs> Gigil si Eden. <laughs> Gigil si Eden. Sa tingin ka, sa tingin. <laughs> Ay, guys! Siya nga pala, may ipapromote pala ako product opening soon. <laughs> Alam nyo guys, magbubukas yung mga products and mga cosmetics namin ngayong ano, hindi ko alam. <laughs> Pero, pero magbubukas talaga kami. Abangan nyo dito sa P O T G guys. Dapat umorder na kayo ng mga cosmetics and pampaganda guys. Yung mga rejuve, yung mga ganon.
Marimar, pabili ako sabon. May sabon ka pa?
Ah, meron dun sa loob!
Tara.
Oh, nandun si Lando. Puntahan mo na lang doon. Oh, pasikaso ka kay Lando! <laughs>